Labi ang panghinayang kang 29 anyos na si Elizalde Quintana kang Lakandula Street, Purok 6, Barangay Gogon, Legazpi City, sa pagkakasulo kang saiyang mga gamit pang negosyo, arog kang mga computer set asin iba pang ekipahe kaining Sabadong banggi. Istorya niya, enot na nagbungkaras ang kasulo sa kataed nindang harong, huli ta haros magkadukot man sana, nadamay magin ang saiyang mga pagrugaring.
Sa ano, dakula po talagang ano, epekto sakuya. Kasi sa server, sa mga program ko, yaon duman, na di ko na talaga mapakinabangan. Kasi once na nadumog yan, na-spray, tapos na ano ang king kalayo, wala naman ako. Di naman ako nag-expect na maibabalik yon. So ngunyan, mapuon talaga, back to zero na <laughs> naman. So, iba kong mga gigibuon, mga program.
Sigon kay Senior Fire Officer 3 Madonna Rempillo, ang tagapagtaram kang Legazpi City Fire Station, gibo sa light materials ang residensya kaya marikas na luminakop ang kalayo. Tulos man daa ninda ining narespondehan, alagad sa kusog kang kalayo, pitong fire trucks na ang nagtarabang sa pagpalso kang kasulo. Alas 8:33 kang makontrol ninda ang kalayo. Makalihis ang 2 minutos, kan ini ang ideklarang fire out na.
Of course, bago kaya kami magkondusir ki firefighting operations, tigsisiguro mi po na warang tawong na na-trap duman sa laog. Kung magkasakaling igwa, of course, kaipuhan ming i-deploy ang samuyang rescue team. Pero duman po sa kasulong ito, wara pong na-trap na tawo duman. Wara pong tawo sa laog kang harong during the time of fire incident.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong imbestigasyon kang otoridad sa kung ano talaga ang kausa kang insidente. Sa datos kang BFP, ini na ang ika-23 na kasulo na naitala sa siyudad ning Legazpi, poon kang Enero sundo sa presenteng bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.